Ayan, sinigang sa bayabas. Hmm, pinirito ko pa ng konti yung ano, baboy. Tapos yung kanyang bayabas, aanim na piraso, napakamahal ng bayabas ngayon. And then yung mga sahog niya, ayan oh. Dito lahat sa amin ani yan. Saluyo, talbos, talilong. Ayan. Tapos yung makikita niyo yun, yun ang puti na yan. Ano yan, yung bang kabute. Dito rin yan na nakuha sa tabi-tabi lang namin. Konti lang nilagay kong sabaw kasi sa sobrang mahal ng bayabas, baka ma-, hindi na maglasang bayabas, kaya nireduce ko yung sabaw niya. Hmm. Diba? Request to ng aking panganay na anak. Gusto niya kasi, prituhin muna daw yung baboy bago isigang. Kaya ganyan niyang halos konti lang ang kanyang sabaw. Um, so, sarap. Amoy na amoy. Mm. Amoy na amoy na sinigang sa bayabas. Super sarap. Sa amin po mga Katagalugan, mutyang-mutya po sa amin ang sinigang sa bayabas. Pero sa iba, ayaw nila. <laughs> Amoy ano daw. Alam niyo na yon. Pero sa amin mga Tagal-, Katagalugan, super sarap ng sinigang sa bayabas.